Okay guys, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa People's Park sa Roxas City, Baybay. At maliligo kami sa aking mga anak dito bago bumalik ng Maynila. Ayan, maligo muna kami rito para enjoy yung aking family. Ayan, nandito tayo ngayon sa isang kandi na maganda yung pasyalan dito, ang pinaka-plaza. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito para pakita natin sa inyo yung kagandahan ngayon sa People's Park dito. Ito naman, mga restaurant naman yan. Pang big time din. Hindi ko lang alam kasi walang pangalan kasi. Ngayon, marami din mga kumakain dyan. Ay, pakita ko lang sa inyo yung kagandahan dito sa People's Park. Ayun, naka-amazing talaga na tinatawag, napakaganda. Ngayon, maglakad-lakad tayo dito para maipakita natin kasi may mga background dito ng mga music, yung instrumental background. Ayan, yung sa dulo makikita naman natin yung tinatawag dito dagat. At unang-una, sa view pa lang ay panalo na kayo rito. Sa mga hindi pa nakakapunta rito, pwede na kayo pumunta rito, bumisita kayo dito sa siyudad ng Roxas, dito sa People's Park. Bye bye Roxas City. Napakaganda yan mga guys, makikita nyo naman. Ayan yung mga namumuti yung dagat dahil sa mga alon. Ayan. Kitang-kita nyo ang view. Napakaganda. Ayan yung mga island. Ito pa yung mga island dito. May enjoy talaga kayo sa pamamasyal nyo dito dahil napakagandang pasyalan na ngayon. Yan sa mga ating mga kababayan, mga abroad, mga kababayan nating Capiznon. Kung pag alis nyo, hindi ganito. Ngayon, makikita nyo sa vlog ni Papa Lon. Ayan. Napakaganda na. Ibang-iba na ngayon ang ating People's Park dito, yung pinapasyalan natin dito. Napakaganda. Ayan. Sa view pa lang, panalong panalo na kayo. Kaya lang, gusto man natin din pumunta sa ibang lugar, eh, limitado na rin yung ating araw. Bukas ay aalis na ako. Kaya sinamantala ko muna, maligo kami rito sa aking mga anak sa dagat para ma-enjoy yung mga anak ko. Ayan. Napakaganda mga guys. Parang nasa Luneta lang tayo namamasyal, may kasamang tugtog na instrumental. Yan oh. Dati walang ganito. Ayan, ang view pa lang oh, napakaganda na. Panalong panalo.
Ayan. Kitang-kita nyo naman na napakaganda. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ginagawa sa ating mga kababayan dito at pinapaganda pa rin. Ayan, naghahakot siya ng mga bato. Ayan, ito meron naman dito na maliligo din. Pamilya din nila. Ayan. Ang ganda ng mga view mga guys. Kung makikita nyo naman, ito yung view ng People's Park. Ayan. Parang nasa Luneta lang kasi napakaganda. Ito na ngayon, ibang-iba na ngayon. Kaya sa mga ating mga kababayan, mga abroad, yung mga nakatira sa ibang bansa, makikita nyo yung ating lugar na napakaganda. Ayan, yung pangalan People's Park. Ayan. Ibang-iba na. Napakaganda. Sobrang ganda na ngayon ang tinatawag ditong baybay. Ayan. Makikita nyo, namumuti yung dagat. Ayan. At tayo naman, bababa naman tayo dyan. At maglakad-lakad naman tayo. Naglakad-lakad naman tayo dyan sa baba para maipakita natin sa inyo. Napakagandang music mga guys. Instrumental ang ating music naririnig dito. Sobrang ganda. Ayan yung mga kwansang dagat, dapyo sa mga tubig. Naririnig natin yung ingay sa tubig. Ayan, napakaganda. Sobrang ganda ngayon. Ayan. Biro mo yan, oh. Sa tagal din na panahon na bago ako nakabalik dito sa Baybay, ganito na nakita ko. Ibang-iba na, napakaganda. Shoutout nga pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Yan, nakalimutan ko na tuloy sa sobrang ganda ng tanawin dito. Shoutout sa inyo pala. Ayan. At nakarating naman dito si Papa Lon sa Baybay. Dito sa tinatawag namin dito Baybay. Ngayon ay may pangalan na People's Park. Ayan. Ayan mga guys, oh. Makita nyo naman talagang ganda.
Ayan yung mga island. Napakaganda. Akala mo walang tao pero marami dyan namamasyal. Mga big time ang pumupunta dyan. Ayan o. Sarap maglakad dito mga guys. Kaya lang napakasilaw kasi puting-puti yung mga pintura dito. Ayan. Kita mo yung dagat. Sobrang ganda. Ngayon, maliligo kasi kami kaya aking mag-ina, aking mga anak. Maliligo kami rito bago ako bumalik ng Maynila bukas. Maligo muna kami. Ayan, ito yung mga restaurant. Nandyan guys, pwede man kayo mag-order ng mga buhay ng mga seafoods dyan. Kasi itong Roxas City ay tinagurian ng Capital Seafoods of the Philippines. Nandyan lang kayo, pwede kayo mag-kuwan dyan, mag request ng mga ano klaseng seafoods ang ipapaluto nyo. Nandito, papunta yan doon hanggang doon sa dulo. Pwede kayo mag-order dyan. Mga buhay talaga. Yan, makikita nyo naman yung dagat oh. Namumuti sang tubig yung mga, ayan yung puti kasi yan ang gustong-gusto natin mga kababayan dito na mangingisda. Lalo pag yung namumuti sa dagat. Kasi ayan, ibig sabihin maraming isda daw. Kasi marami ang mga kaibigan na nangingisda. Na makikita mo talaga pala sa kinukwento. Akala ko naman nakakatakot yung gano'n. Yung pala, yun ang gustong-gusto nila kasi ang ilalim daw yan, malabo ang ilalim ng tubig kasi medyo malakas ang current. Kaya pala, ito ngayon kasi ang malakas, ano siya yung pa high tide na. Kasi kanina ito mababaw ang tubig, low tide. Ngayon pa high tide na, pataas na yung tubig kaya malakas ang kwan ng tubig. Ayan o. Masarap mamasyal talaga, napakaganda oh. Simple lang, ayan yung mga restaurant, ganyan. Hanggang doon yan padulo, hanggang doon. Kasi ang makikita niyo naman yan guys, yung kabila niyan ay sa likod ng mga bundok niyan. May pasyalan din yan, kaya lang wala tayong drone kasi. Magandang pasyalan dyan. Wala tayong drone kasi kaya hindi natin makapakita sa inyo yan. Maganda dyan pag may drone ka, paliparan. Ang Roxas City guys, napakaraming mga magagandang lugar dito kaya lang hindi natin mapuntahan dahil limitado yung bakasyon ko, yung araw ko na pag-uwi. Yan. Yan yung mga lifesaver natin yan dyan nagbabantay. Tumitingin yan dyan, naka telescope view. Ayan yung mga kainan. Hanggang doon sa dulo. Ayan yung mga ating mga kabataan dito, mga binata, mga bata, ayan. Naliligo.
Ayan, marami mga kwan dyan. Pwede kayo dyan uminom. Tapos nag-order kayo ng mga seafoods. Marami dyan. Kasi ito yung capital seafoods of the Philippines, ang Roxas City. Isa rin sa pangunahing produkto yung mga seafoods. Ayan. Napakaganda. Ayan mga guys, oh. Punuan yung mga restaurant dito. Ayan, hanggang doon sa dulo yan. Kung lalakarin mo to kasi malayo din. Kaya kami, nandyan lang, may cottage lang kami, kumuha lang kami cottage. At hindi pa nga ako naligo kasi inantay ko pa yung aking bayaw para maligo kami rito. Yan, napakaganda oh. Dito naman, may banlawan naman dyan. 5 piso ang pag nag-CR ka, napapai, 5 piso. 10 piso ang pinakamataas dyan. Ayan. Doon, pag pinunta mo yan doon guys, doon sa dulo, napakaganda sana. Kaya lang, wala tayong drone. Hindi tayo makapalipad dyan kasi walang ang drone. Pero kung may drone ka, maganda yan. Magandang view dyan. Ayan. Ayan. Nandiyan na yung aking mga bayaw. Ito, dito kami nag-ukong guys. Dito kami nag check-in yung tawag dito. Nag-upa kami ng cottage para ipon-ipon bago naman tayo bumalik ayan. Kasi dito pwede kayo mag-order ng mga seafoods, napakaganda. Ayan yung aking mga bayaw. Kumakain muna kami. Yan yung pagkain namin. Ayan.
Layo namin dito.
Ito yung bunso kong makulit. Ito yung pamangkin ko, pamangkin, asawa ko, hipag ko, panganay ko. Ayan. Sige, maligo na ito dayon. Ayan mga guys, oh. Dali ka makaon. Dali lang. So, pakita ko sa inyo ito mga guys. Ang Pakita natin ito, pwede rin to yung mga, kung maramihan kayo rito, pwede yan dito. Ito may mga cottage din, mga bakante. Kasi medyo tanghali na rin kami pumunta rito. Ayan. Ito yung mga cottage. Ang daming bakante rito ng mga cottage ngayon. Pero pag oras na, nung nakaraang araw, punuan. Ayan, may mga salbabida. Pwede nyo rin maupahan yan, yung mga salbabida. Ngayon, kakain muna ako bago maligo. Ayan. Yan, pwede kayo mag-order dito ng mga seafoods pagka hindi nyo pa alam. Kasi ito mga restaurant kainan. Dito kanina kasi ang daming mga kwan dyan, yung mga kumakain. Ayan. Ayan. Pwede kayo mag-order dyan. Nandiyan lang yung mga pagkain. Ang dami dyan mga orderin. Okay guys, sasamahan nyo kami mamaya at maliligo tayo. Eh mga guys, maliligo kami. Ayan yung aking mga pamangkin sa yung aking anak. Maliligo dito. Ang ganda ng kwan, pinong-pino yung tubig ko. Ano yung buhangin dito? Ayan. Ayan. Makikita niyo mga guys, oh, ayan. Hanggang doon kasi sa dulo yan. Kasi ang kabilang bundok niyan guys, ayan ang pier. Tinatawag dito sa amin na Kulasi. Ayan. Ayan yung aking mga anak, saka mga pamangkin yan. Dalawa kong anak, saka yung dalawa kong pamangkin din. Yung magpipinsan. Ayan. Yung magandang kwan guys, kasi may madali ang kwan dyan kasi may signal dyan sa may ano, may cell site. Ayan. Ngayon na hindi man natin pwede ikuha yung cellphone natin dito kasi walang tagahawak sa ating camera. Gagawin ko na lang ay dalhin ko na lang doon sa aking asawa kasi ayaw man maligo. Ayan. Okay guys, putulin ko na to ang ating pag-vlog at maraming salamat sa lahat na manonood sa ating video at sa mga subscriber ko, sa mga viewers ko, maraming salamat sa inyo. Ayan, pabalik na bukas si Papa Lon sa Manila at maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!